Pasado alas 9 ng gabi nang ideklarang under control ang sunog sa Arlegui sa Quiapo, Maynila. Isang lumang gusali ang sinasabing pinagmulan ng sunog. Kamusta natin ang sitwasyon dyan mula kay Jay De Castro live. Jay!
Bok, umabot nga sa Task Force Charlie ang sunog na tumupok nga sa mga kabayan dito sa Arlegui Street, dito nga sa Quiapo, Maynila. Tulong-tulong sa paglalagay ng tubig gamit ang mga timba at palanggana ang mga residente para lagyan ng tubig ang fire truck na ito na matapos sumiklab ang sunog bandang alas 7 kanina. Sa tindi ng sunog na puno ng truck ng bumbero ang kahabaan ng daan at maging ang mga nasunugan nakahambalang na rin sa ang kanilang mga gamit sa daan. Sa dalawang palapag na tenement style na gusali nagsimula ang sunog. Dahil sa kalumaan nito at halos puro gawa sa kahoy, mabilis itong natupok ng apoy. Nasa 100 pamilya ang naninirahan dito. Ayon sa chairman ng barangay, sa bilis daw ng pagkalat nito, maging ang mga kabahayan sa likod ng tenement inabot na ng sunog. Isang putok daw ang kanilang narinig malapit sa poste ng Meralco at dito na mabilis na kumalat ang sunog. Narito ang bahagi ng ating mga panayam.
Eh, meron na, bigla na lang nagkaroon ng ano eh, malaking sunog eh. Kumbaga sa ano, may pumutok. Hindi.
Eh, bigla nakita lang namin may apoy na rito sa may poste. Siyempre, nataranta na kami. Nilabas namin mga gamit namin. Kata pa kami maligtas kami.
Bok, pasado nga alas 9 kanina ay dineklarang fire under control na itong sunog. Sa ngayon ay inaalam pa rin ng ating mga bombero kung ano ang pinagmulan nito at kung magkano ang mga napinsalang mga ari-arian. Bok.
Maraming salamat, Jay De Castro.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.